Asher, may sapat na bang suporta si Senator Bato sa plano niyang paghahain ng mosyon?
Ella, wala pang kinukumpirma si Senador Ronald Bato de la Rosa kung may iba ng mga senador na sumusuporta doon sa kanyang planong paghahain ng mosyon na layong talakayin ang issue ng jurisdiksyon sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senador Bato de la Rosa, sa pagsisimula ng Senado sa twentieth Congress ay tatayo muna ang mga miyembro ng upper chamber bilang mga senador at hindi agad diretsong senator judges ng impeachment court. Sa unang araw ng sesyon sa July twenty-eight, isasagawa muna ang ceremonial opening ng Senado kung saan ihahalal ang Senate President. Kasunod dito
Ayan na, Bato. Merong sinabi yung uh, tagapagsalita ng uh, I C C na meron silang dalawang uh, lalabasan ng warrant. May dalawang uh, tao na lalabasan ng warrant. Okay, maglalabas po yung I C C ng warrant of arrest dito sa dalawang tao. Wala namang pinangalanan pero may dalawa. Oo. Eh Bato, diyan ka muna sa Senado ha. Magtago ka muna dyan ha. Ah, baka mamaya eh madampot ka kung lalabas-labas ka, di ba? Anyway, shoutout muna tayo kay uh, Camilo Junior Alsaas. Ayan ha, kay uh, Carling Rosalia Salonga, shoutout. Pakibati naman ang happy ng happy birthday sa mga pamangkin ko, si Pre, uh, Princess Salonga. Princess Salonga ko at uh, Sarmanta Valles. Thanks po. Ayan, shoutout po at uh, happy happy birthday po sa mga nag-birthday ngayon. Ayan. Oo. So eto na, no? Bato de la Rosa, nako, diyan ka lang sa Senado ha. Huwag kang lalabas diyan. Mm. I think walang immunity si Bato de la Rosa sa uh, labas po ng uh, Senado. No? Cheska Macorol, shoutout po ah.
ang pagtatalaga ng committee chairmanship at mga inihaing panukala ng bagong hanay ng mga senador. Sa dami ng dapat gawin na una nang inihayag ni Senador Joel Villanueva na apat hanggang anim na senador na ang sumang-ayon sa isang hindi formal na pag-uusap na sa August four pa magko-convene ang impeachment court. Hindi naman tutol si De La Rosa dito.
Wala akong problema sa dates. I can I can go with any date that uh, they want, but uh, sabi ko nga lang, before we start to convene the the impeachment court uh, of the twentieth Congress, ay is i- i- i-bring up ko muna sa plenaryo ng Senado uh, yung issue on jurisdiction. I-expect
Jerion Escalera, shoutout po ah.
ninyo yan.
Dagdag pa ni Senador De La Rosa, payag siyang ihain ang mosyon para talakayan ang isyu ng jurisdiksyon sa impeachment court kung hindi man ito papayagan gawin sa plenaryo. Ngunit binigyan diin ng mambabatas na walang prohibisyon sa kanya na magbukas ng partikular na issue kaugnay ng impeachment court sa plenary session. Ito ay matapos sabihin ni Senador Risa Hontiveros na lahat ng mga usapin sa impeachment case ay dapat pag-usapan sa loob ng impeachment court. Habang sinabi naman ni Senador Panfilo Ping Lacson na trabaho ng prosekusyon at uh, depensa ang paghahain ng mosyon at pleadings na may kinalaman sa impeachment case.
Opinion niya yan. Opinion niya yan. Because uh, nasa rules naman namin na pwedeng uh, isettle ng Senado yung jurisdiction before mag-convene ng impeachment court. Pwede naman namin isettle yung, yung case itself.
Ella, sinabi rin ni Senador Bato de la Rosa na asahan na sa July twenty-eight, ito, July uh, twenty-nine ay uh, kanyang ipipresenta itong uh, uh, sa plenaryo, itong usapin nga ng uh, kaugnay ng jurisdiction sa impeachment case. At aniya ay tatayuan at pagdedebatihan nila ang usaping ito sa gitna ng pahayag ng ilang senador na hindi sang-ayon sa planong ito ni Senador De La Rosa. Yan ang
Ayan, ayan mga pre ha. Sa, sa tingin niyo po, uh, ito si Bato. Kung kayo yung tatanungin ko, uh, ano bang titingnan nito? Ebidensya o si Sara Duterte? Kaya ano sa tingin niyo? Kasi halatang halata na po eh. Kahit pa siguro nangingibabaw yung ebidensya, 'di ba? Mas pipiliin pa rin po ni Bato si Sara Duterte. Ay, salamat uh, Niño Barzaga, salamat ah. Uh, subscribe po natin yan si Niño Barzaga mga pre. Ayan na sa mga ano diyan, sa mga single. Ay, pwede na kayo lumapit kay Niño Barzaga. Oo. Uh, kita-kits lang kayo. Malay nyo, di ba? Eh, maging friends kayo, di ba? Oo. <laughs> Uh, magandang hapon sa, sa magandang gabi kay Niño Barzaga. So, ayun, ano sa tingin niyo mga pre? Ano kayang titingnan ni Bato de la Rosa? Ebidensya o si Sara Duterte? Sabi nga ni Bato de la Rosa noon, kung walang Duterte, walang Bato de la Rosa. Oh. O de, alam na. Alam na, di ba? Mga Duterte, tiningnan niya. Oh, sabi ni, ni ano ni uh, Jean Moreno. Hmm. Kasi para sa akin po, eh, si Bato talaga ay maka-Duterte ito, no? Kahit panangingibabaw yung ebidensya dyan, walang pakialam yan. Parang si Marcole, uh, Marcoleta lang. Oh. Oh, basta gwapo at uh, bagets, pa-P M lang ako. Wag lang gurang. <laughs> Eh, paano nga yun? Gwapo naman at bagets. Oo. Gwapo naman at bagets. Kaya nga lang, taglamig ngayon, uh, one week sila bago maligo. Nilda Otslond, shoutout po. Ann Amparo, shoutout po. Oh. Oh, ngayon mga pre, eto, uh, pag-usapan natin itong uh, patungkol naman dito sa uh, pagsampa, no, ng I C C dito kay uh, pagsampa ni Trillanes ng kaso sa I C C dito kay uh, Digong. Okay. Ang sabi ng iba, walang bisa ang I C C. Mali po yan. Mm-mm. Ay, ito ah. Member ang Pilipinas ng I C C mula two thousand eleven hanggang two thousand nineteen. Ang mga krimen na iniimbestigahan ay nangyari habang miyembro pa tayo. Oh. Nung miyembro pa po tayo ng I C C, naisampa na yan, yung kaso na yan, and then naiimbestigahan. So, miyembro pa tayo noon. Iniimbestigahan na yung tatay nyo. Diba? Oh. Legal ang pag-aresto kay Duterte sa ilalim ng international law. Oh. Diba? Oh. Ito yung tanong ng karamihan. Oh, ito yung komento ng karamihan, mga D D S. Nag-withdraw na tayo. Hindi dapat inaresto si Digong. Hmm. Ganun ba yun? So halimbawa lang, oh, sa mga korte dito sa Pilipinas, nagpalit ng miyembro. Ah, unang-una, nasampahan ka ng kaso, and then nagpalit ng miyembro yung, uh, nagpalit ng judge, 'di ba? So ano yan? Cancel na ba yung kaso mo? Kasi iba na yung judge. Hindi po, tuloy-tuloy pa rin. Basic lang naman yan mga dutai, 'di ba? Isaksak niyo yan sa napapanis niyong utak, 'di ba? Oh, basic lang yan. <laughs> Eh wala eh. Yung yung depensa, yung depensa niyo napakahina, 'di ba? Oh, pantanga lang. Oh, pang uh, pang inutil. <laughs> Oh, hayaan niyo na lang yan si Bato. Bilang na ang mga araw niya, susunod ba yan sa susunod ba yan sa I C C? Hindi naman po mamamatay si Bato. Ulihin lang naman po. <laughs> Eh, sabi ng karamihan yan ha. Hmm. Ah, ito pa. Oh. Ah, mananagot pa rin kahit nag-withdraw na tayo. Oh, ang preliminary, ah, ang preliminary examination ay nagsimula bago naging epektibo ang withdrawal. Ang krimen ay nangyayari ay nangyari noong member pa tayo ng I C C. Yes. Oh, member pa tayo ng I C C, may krimen ng patayan.
Diba? Eh, halata ni Digong na ang, ang uh, dadali sa kanya, I C C. Oh. Anong ginawa po ni Digong? Oh. Eh, nag-withdraw. Diba? Pero, noong may patayan, oh, pag may patayan, anong may patayan pa, eh, member pa po tayo nun. Diba? Hmm. Uh, pag gano, uh, pag ganun, busy ako. <laughs> Ang bira naman. Eh, one week walang ligo, pero pogi naman. Diba? Bawal dapat arestuhin si dating Pangulong Duterte, sabi ng mga tanga. <laughs> Oh. Ayan ah, walang immunity kahit dating Pangulo o V P. Diba? Si Duterte ay ordinaryong mamamayan sa mata ng I C C. Oh. Diba? Yabang pa more. Yabang kasi ng tatay niyo eh. Diba? Ang yabang, sobrang yabang talaga. Hindi ma-reach yung yabang. Oh, sabi pa ng iba. Oh, sabi ng mga D D S, sakop tayo ng soberanya, hindi ng I C C. Hmm, mali pa rin yun. Oh. I C C membership ay kusang loob ng Pilipinas. So, nagkusang loob po yung Pilipinas na magpamember po sa I C C. Hindi po tayo pinilit, di ba? Hindi po tayo tinutukan. Hmm. Ay, shoutout kay ano ah. Shoutout po kay uh, Lila Tokuhashi. Ayan. Uh, magandang gabi po kay uh, uh, Elizabeth Napisa. Ayan. Uh, I C C seeks justice for Filipino victims, not attack an uh, not an attack on uh, sovereignty, uh, sovereignty, 'di ba? Oh, hindi hindi tayo unwilling or unable, walang ginawa. Ayan ah. Walang totoong investigasyon o kaso laban sa E J K masterminds, kaya I C C ang gumalaw bilang hukuman ng huling hantungan. Kasi kasi sa panahon po ni Digong talaga, kahit pa halimbawa lang, o pin, uh, yung pamilya mo pinasok ng ano, pinasok ng kapulisan at uh, may pinatay, tinaniman ka. O, kahit saan ka magsumbong diyan, ignore ka lang. Oh. Ay bakit? Utos po ng ano eh, ng adik sa taas eh. O, sino bang adik? O yung tatay po nila. Yung po yung bangag na bangag talaga. Adik. Hindi mo po magagawa yan kung hindi ka adik. I-adik po si Digong eh. Oh, eh siya naman mismo yung umamin. Pagmamariwana pa lang, inamin na niya. Diba? O bangag, diba? Bangag yung tatay nila, diba?
Ah, yan yung katotohanan. Balibalik rin man ninyo ang mundo, masamang tao pa rin si Digong sa paningin ng mga Pilipino. Diba? Si Digong ay wala pong ambag, okay, sa Pilipinas. Bakit? Eh, pumapatay. Eh, imagine thirty thousand yung lumabas sa media na pinagpapatay nitong kampo ng mga demonyo. Oh, Judith Madrid, shoutout ah. Uh, Camilo Junior Alsaas, magandang gabi po. Oh. Uh, so anyway mga pre, ayan ha, at least nabigyan po natin ito ng reaksyon. Next topic po tayo. Ayan ha, sa hindi pa po naka-subscribe sa YouTube channel natin, oh, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, ring the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha. At syempre mga pre, meron po tayong TikTok, may Facebook page po tayo. Ay na ready po, oh, ready nyo yung mga cellphone ninyo. I-follow nyo na po yan. Ayan. Oo. Oh, hello Ballpoint Man, shoutout po. Uh, shoutout kay Eduardo Musa. Magandang hapon po, magandang gabi sa inyo lahat. Ayan. Okay. Ah, uh, next topic po tayo.